Good morning, mga kamams vlog. So, andito po ulit ako for another tutorial. Ito is yung way kung paano magpalit ng background sa ating mga videos. Ano, kung ano-anong mga background na gusto nyo, like studio, yung mga place na magaganda sa kung saan saang lugar, ano pwede nyo ang i-background. So, kung wala kayong idea kung saan kukuha ng background, punta lang kayo sa inyong mga Google Chrome. Ano, doon nyo mai-download or mai-save sa gallery nyo yung mga background na gusto nyo. Ano, so proceed na tayo sa pag-e-edit. Punta tayo sa ating mga CapCut. Then, click New Project. Select lang tayo dito ng video na gusto nating palitan ng background. Yung maikli lang, halimbawa ito, 15 seconds lang. Click lang natin dyan, then click Add. Ayan. Before natin yan i-edit, kailangan muna natin ayusin yung kanyang sukat. Ang aspect ratio niyan, kailangan is naka 9:16 kasi pang reels natin yan, ano. Then, ipod muna tayo sa dulo. Burahin natin ang kanyang watermark. Click delete. Ayan, dito. Dito, proceed na tayo sa pag-aalis ng background niyan. Hanapin natin ang cut out. Click muna natin yung kanyang video para makita natin ang cut out. Ayan siya. So, makikita nyo yung aking auto removal is may bayad, may pro siya. So, ang gagawin ko dyan, i-costume ko. Costume removal na lang, ano. Yung costume removal, ibabrush natin yung part na kailangang maiwan diyan sa video. So, proceed tayo sa pagre-remove. Click costume removal. Then, click natin itong brush. So, ang babrush natin dyan is yung ating pagmumukha. Dahil yan ang kailangan maiwan dyan sa video. Ayan, kailangan ay walang sobra-sobra. Eh, hindi po ako magaling mag-painting, kaya nakikita nyo parang grade 1 mag-erase, ano. So, ayan. Kapag okay na yan, click lang natin yung check. Then, ayan na siya. Mapapansin nyo, hindi siya lahat. Hindi lahat nare-remove, ano. So, ang gagawin natin dyan, utay-utayin talaga natin siyang i-remove yung background. And okay na siya. Na-remove na natin lahat yung background niya. Then, proceed tayo dito sa pag-add nung kanyang background na ilalagay natin. Ano, click natin ang add.
Then, dito tayo sa photos. So, ayan yung background na gusto natin ilagay. Click lang natin yan. Then, click natin ang add. So, ayan. Kailangan naka 9 by 16 yan. Ano? So, gagawin natin dyan. Click natin yung photos. Then, palakihin lang natin yan sa pamamagitan ng dalawa nating daliri. So, ayan na siya. Then, next step, click natin itong video natin. Then, hanapin natin ang overlay. Overlay. Automatic, lilipat na yan sa baba. Ayan. Then, itong kanyang background is ayan na. So, kailangan natin siyang may adjust kasi yung video natin ay medyo mahaba, 15 seconds. So, kailangan natin yung ating image is ipantay natin sa video. Click lang natin yan. Then, hilahin natin papunta dun sa tapat ng ating video. So, ayan na siya. Ano? So, play natin. So, ayan. Ganyan lang kadali. So, kung kailangan na natin siyang export, click natin yung export sa taas. Ayan, hintay lang natin siya mag-save at mag 100%. So, then, click natin yung done. Yun lang mga kamams vlog. Sana nasundan nyo. Napaka-easy lang, di ba? Basta meron kayong mga application na magagamit sa pag-edit, madaling-madali lang yan. Thank you nga pala sa mga new followers ko. Done follow back na po. Thank you din sa mga top commenter ko. Unang-unang aking sisi, kay Sis Chris. Thank you sa pagko-comment lagi. Nakakadagdag ng engagement ng sisi mo. Kay Idol Dex, thank you sa walang sawang pag-comment sa mga videos na ina-upload ko. Then kay Mr. Pogi, Lily Boy, thank you. Thank you sa pagko-comment at pagre-react lagi ng post ko. So sa mga may gusto pa pong matutunan or malaman, comment lang po kayo sa comment section. As long na kaya kong gawa ng tutorial yan, gagawan ko para sa inyo mga lods. Thank you. Bye-bye!